Hello! Good morning! Kumusta na mga kasari? Nandito ako sa aking maliit na tindahan ngayon. Bali may isi-share ako sa inyo mga kasari tungkol sa aking pagtitindahan almost one month na, bago pa lang ako. Ito yung isi-share ko about sa aking mabentang sigarilyo guys. Ang brand niya ay Mighty at saka Winston. Kasi may meron akong kinukuhaan ng sigarilyo guys na ahente na pumunta sa akin. Na bali nagpapautang sila ng good for fourteen days, babayaran mo. Yan ang maganda guys sa ahente ng G T I kasi kahit wala kang puhunan, pinapautang kayo na ang iro-rolling mo. Ito yung mga nakuha ko guys. Kasi pag bibili ka sa tindahan, dati kasi hindi pa kami nag-ahente guys. Kumukuha kami or bumibili kami sa tindahan lang ng mga wholesaler. Sa isang kaha ng Mighty ay binibenta nila guys ng ano, yung isang kaha one thirty. Compare mo sa ahente, one twenty lang yung isang kaha. Tapos nabibenta natin sa isang kaha sa tindahan natin is one hundred sixty guys, one sixty. Kung may tubo ka na kung sa ahente, meron kang forty pesos kada kaha. Malaki rin yung nasisave mo kasi pag sa tindahan lang ng wholesaler, one thirty. Tapos sa ahente, one twenty. So may forty ka na ano, kita na. So mas nakakatipid pag ahente kasi wala tayong nilalabas na pera. Kung meron din kayo sa inyo guys, sa mga lugar nyo na pinapautang kayo, mas maganda kukuha tayo sa ahente. Dapat lang na pag abot ng fourteen days, talagang babayaran natin yung amount na kinuha natin. Yung sa akin kasi guys, ito yung resibo. Bali, kinukuha ko tatlong rim ng Mighty Pula, ganito. Kasi ito yung pinakamabenta sa akin guys. Tatlong rim ng Mighty Pula at saka isang, isa lang na Mighty Puti. Ganito. Bali, apat na rim yung kinukuha ko. Tapos Winston, dalawang kaha. Yun na, umaabot na yun ng two weeks kasi bago pa lang ako dito guys. One month pa lang yung tindahan ko. Kaya nakakasave, malaki rin yung kita pag kukuha tayo sa ahente. Yan. Ito yung mga mabenta sa akin. Winston, Mighty Pula at saka Mighty Puti. Mabenta talaga araw-araw kasi katabi namin dito guys is shop. Maraming lalaki yung bumibili talaga. Yan ang ano, tapos pinapartner nila sa candy. Yan guys. Yan ang ano ko ngayon, vlog ko ngayon about sa Mighty na Maganda talaga kukuha pag ahente. At saka mabenta talaga ito sa tindahan. Guys, thank you for watching. God bless.